Mga idol, here we go for the final hit, mga idol. Get ready for the final hit of Expert Open, mga idol. So once again, Motor Race Motocross 2024 series, mga idol. So we have riders, mga idol, sa nagkalain-lain nga dapit, mga idol. So Nadia Stanley Nuneza, Kimboy Pineda, GC Pineda, Elsid Maningo, Aray Ray Baitit, Makong Dimata, Michelin Rivera, and then ang pinaka-power po nato, mga idol, nga si Terrence Napat, mga idol. So napo diya si Nino Maniakap. Alright, mga idol, final hit, final.
Oh, miniman daw ito, nagbaba. Wawin, daghang kay kagutang wing. Ako kilala wing, daghang ito.
Here we go! Wow! Wow, Michelin Rivera. Wow! Elsid Maningo, Ray Ray Baitit, Kimboy Pineda. Alright, mga idol, Michelin Rivera, klaro kayo. Elsid Maningo, Ray Ray Baitit, Makong Dimata. So, where's Kimboy Pineda? So, medyo malayo si Terrence Napat, mga idol. Pero alam ko hahabol yan, mga idol. So, pangpito lang, mga idol, si Terrence Napat. Wow, grabe talaga, mga idol. Ang mga expert riders natin, mga idol. So, bumabawi, mga idol, si Michelin Rivera. So, leading, mga idol, Michelin Rivera. So, abang-abang, mga idol, kung makahabol ba si Terrence Napat. So, 7 position siya kanina karon, may pang 6 position na, mga idol. Right. So, 5th position for Terrence Napat. Kuha na niya ang duha.
Okay, awarding na ta ha. Kinahanglan naka-full gear ang tanang mudawat og award. Naka-full gear. Awarding na ta. Now na, pagkatapos ng Expert Open. Okay, nagsalamat sa atong boss, Giorgio Bendiena. Okay, para sa atong sponsor.
Right, bakbakanay, mga idol, bakbakanay for Michelin Rivera and Elsid Maningo. So ang uno ani kanina, mga idol, mao si Elsid Maningo. Dora, inside Michelin, outside Maningo. Ray Ray Baitit inside.
Kawasaki Philippines, EBS Global Philippines,
So ang idol nato si Terrence Napat, mga idol. Happy position gapon, mga idol. For the second round. Alright. Wow, grabe bakbakan ay Michelin Rivera. Tuwa na, nakuha na. Woo! Michelin. Naobertikan si Michelin Rivera, mga idol, ni Elcid Maningo. Grabe talaga, mga idol, si Elcid Maningo, mga idol. Grabe, nagpakilala talaga sa pro. Or sa expert open, mga idol. Tuwa na. Bakbakan ay, mga idol.
Dumikit ka lang, huwag kang malikot.
Right. Grabe. So, Terrence Napat, mga idol. Fifth position gyapon. Grabe. Ano kaya ang nangyari kay Terrence Napat, mga idol? Grabe talaga si Elcid Maningo. Wow. Grabe.
Mitch Rivera.
Grabe, mga idol. So, minahinay nagdistansya si Elcid Maningo, mga idol, kay Michelin Rivera. Grabe, napakalakas talaga, mga idol. Grabe, oy. Iba talaga ang galawan ni Elcid Maningo ngayon, mga idol. Nagpakita ang gilas, mga idol. Grabe. Nagpakilala dito sa Don Carlos, Bukidnon. Grabe. So malayo na si Terrence Napat, panglima.
Grabe si Makong Dimata, mga idol. Naghahabol si Makong Dimata. Kay Ray Ray Baitit, grabe.
This is the last run for the sixth leg. Araw ng San Carlos. Brought to you by
Medyo nagluya atong idol si Terrence Napat ngayon, mga idol.
Eagles Club. No?
Bakit kaya? Grabe, sobrang lakas talaga ni Elcid Maningo, mga idol. Grabe. Elcid Maningo na kaya, mga idol, ang tatalo sa lahat, mga idol. So atong abangan ni si Elcid Maningo, mga idol, sa iyang journey na po. Kay nawala man si Butsokoy og si Bornok Mangosong. So ang naghari ngayon, mga idol, walay lain, Elcid Maningo, grabe.
Nangurtina na. Sige, Lina Aguilar, nilupad na.
So Elcid Maningo pa rin, mga idol, ang ato ang leading, followed by Michelin Rivera, Ray Ray Baitit, Makong Dimata. Naghahabol sa likuran ni Ray Ray Baitit, mga idol. Ano mang oras, mga idol? Pwede magbago ang posisyon, mga idol. Wow, grabe, gandang galawan, mga idol, ng mga expert riders natin. Grabe, lipat ni Makong Dimata.
Champion, klaro na kayo.
So masasabi mo talaga, mga idol, nga grabe gyud kakusog si Elcid Maningo, mga idol. So tingnan mo ang distansya, oh, mga idol, oh. So medyo distansya gyud gamay gikan kang Michelin Rivera. So ang bakbakan na yan eh, si Michelin Rivera, Ray Ray Baitito ug si Makong Dimata. So wala sa kondisyon ngayon si Terrence Napat, mga idol. Oh, grabe, mga idol. Grabe pa talaga tong mga riders na ito. Grabe, napakalakas. White flag, last flag, mga idol.
Mayag kay ka ba? Sa magkakadako, nakakita ka sa nakita ka?
Terrence Napat. Dembo Pineda. Wow, the most powerful, mga idol. Dito sa Don Carlos, mga idol, sa Expert, walay lain, mga idol, Elcid Maningo.
So, dili pa rin namin, no? Third Maningo, mga idol, followed by Michelin Rivera.
Goy, nadaotan si Makong. Ay, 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 ay. Ah, wala na siya ni Gukod kayo kay grabe, waiting for checkered flag, mga idol. Grabe. Woohoo! From Gojisan. Elcid Maningo. Michelin Rivera. Ray by Gate.
Champion!
Congratulations! Woo! Champion, mga idol, sa Expert. Expert Open, mga idol, Elcid Maningo. Michelin Rivera ikadua. Ray Ray Baitete ikatulo. Right. Grabe talaga, mga idol. Champion, mga idol. Makong Dimata, fourth position.
Makong Dimata.
Dayon, Terrence Napat, panglima lang si Terrence Napat, mga idol, grabe. So congratulations, mga idol, grabe.
Yan, naka-champion tayo, mga idol.
Kemboy Pineda.
Champion.
Right.